So hello everyone. At dahil nauhaw na ang mga person, ayan. Alam nyo ga, tanungin nyo kung magkano are. Sprite. Ha? Kung magkano aring Sprite din sa loob, ha? seventy pesos ang isang <laughs> bawat inom.
Etihad Airways is calling Mister Marlon Arano
Bawat inom namin Ate Michelle. Ay.
Nako, lagot ako.
Tababan.
Tapos kakaray.
Once again, Mister Marlon Arano Tababan,
Oo.
Mapapanood ko na kuya mo.
traveling to Abu Dhabi on flight A Y four two one.
Kakasabi ko lang, hindi ako iinom ng...
Please make yourself known to a team member at gate
Hindi, ngayon lang naman.
Ngayon lang ako talaga nag-Sprite kung tutusin.
number one one five.
Kami ng Ate Michelle.
Oo, ngayon lang.
Dahil talagang kanina ay napagod na kami ng kabubuhat. Biruin nyo naman ay ilang maleta ang aming dala. <laughs> Yan.
Awa ng Diyos, busog lahat. Diyos.
O diga? Nabusog. Oo. So kami ngayon ay onboarding na at naghihintay na lamang kami ng aming boarding time. So ako lang talaga nahihiwagaan din sa seventy pesos na Sprite. So ito po ay three hundred twenty milliliters ng bongga.
O tara, mabigyan nga ng boarding.
Thank you so much.